Yan.
Ayan.
Game.
Okay na?
Okay na. Yan. Alam mo na, nasan yung ating
Tagalog.
chani? <laughs> Eh, yung ating chani.
Bilis ah. Yan.
Yan. Ariho. Ang sinasabi niyong nakalamit ng isda. Sa tagal na namin sushi man din sa Italia, lagi na lang sinasabing ang isda ay may plastic. Huwag ho kayong mga bobo. <laughs> Hindi ho totoo yun. At ang isda na escombro o galunggong ay sadyang may balat na ganyan para plastic.
Galunggong. <laughs> Sobra yata kuha mong plastic, alam naman naman ah.
Ari, may 5 taon na yata kami nagagarna eh. Ibig sabihin, lahat na ng isda lumabas sa dagat ay nakalaminate. Ay sa mahal ng panlaminate. Kaya kayo mga nanonood, ay wag ho kayong mga bobo.
Ayan, mama na po to.
Okay.
Baka sabihin nyo na dito.